Okay, may booking na tayo. Okay, dahil malakas ang ulan, hindi muna tayo mag uniform dahil basang-basa tayo kanina. No? Bago natin puntahan yung customer oh, natin, na pabango muna tayo. You know, badass. Let's go. Oop. Oh. Oop. Oh. Balik ako, pre. Yeah. Dennis po. Dennis. Uh -huh. Shower cup ka, ma'am. Okay. Pick, na pick up. Hindi kasi gumagalaw saan. Ah. Uh -huh. So, akala ko hindi ka pa... Ah, okay mo. Move ka ba talaga? Oh, ma'am. Bakit? <laughs> para ako makikidla pa. Ah. Uh -huh. um, naman ma'am yung ano ko. Para kayang bumigimik doon ko ka. Lang dong, so, may na-receive <laughs> kang, na kang booking. Ay, wait lang tayo. Hindi <laughs> ma'am ano kasi. Tawag dito. Umuulan kanina. Basang-basa ako. Yung outfit mo parang gumigimik. <laughs> Naka pupunta? D dito, ma'am, yung tinuturo. Ay, hindi dito. Dito tayo. Saan? Sa kabila, ma'am? Oo. Eh, dito yung tinuturo. loko <laughs> -luko talaga tong ano. Kalo <laughs> ano tayo eh. May tawag dito. Tobias. O, oh, yan. Tapos, oh, tingnan mo, ma'am. Pabalik ko. Oh. Kaya di ako lumalapit sa'yo. Sabi, puta, ina pa ako Hold up ako dito. Makaid na pako ha. Tapos, ma'am, dito. <laughs> Bahala ka kahit saan. Basta, ano, pa, pa, pa timog. okay. Timog. Tapos, Tobias. Alam mo, yung makdo sa timog. Ah, okay, o, okay, okay, okay. Dito si, na tayo. Si Waze, hindi yan, ano eh, minsan, hindi accurate. Pero kuya, hindi ka ba gumigimig talaga? Kasi... Dati lang, ma'am. Hindi nga, ngayon. Kasi ngayon, pa, hindi. Sabi <laughs> ko, tagal naman ni kuya. Kasi doon, nakatingin na, na, ako doon sa, ano mo, sa booking ko. Nasa no, hype hindi, pa, no? Nasa <laughs> hype, hindi kumagalaw. So, tinawagan kita. Puta, pagdating, aputan, na talaga. Guys, wait lang nga may booking ko babalik ko malapit lang around the area. <laughs> <laughs> hindi ma'am, kasi kanina nasa Valenzuela ako, may booking ako. Naabutan ako ng ulan, so nabasa yung uniform ko. So, hawakan mo ma'am, hawakan mo. Oh, basa, di ba? So pang outfit na ngayon, sir. Grabe. <laughs> uh, alam mo, pag yung, yung guard namin na na may nagsimbo sa akin. Helmet <laughs> mo, hindi naman move. Ah! <laughs> Oo, di ba? Ay, naku ma'am, alam mo bakit? Kasi mas safe yan. I know, mas safe. Oh. Pero putang ina, eh, bukas, chismis na naman ako. <laughs> Yan lang, nako. Labas ako, Plus, La ako dyan, ha? Sa Labas ay. ako dyan. Yung rider ko kasi, gumimik. So, <laughs> ano lang niya pala to? Pang tip niya lang daw to doon. So, <laughs> ina kuya, di dapat ako lalapit sa iyo eh. Kaya ka ma'am ano, ko na nga eh. Nag-aalangan nga ako nung nakita kita eh. Ito ba yun? yun yung <laughs> pinag-uusapan namin kanina kasi mga kasama ko nabasa din kanina. Oo nga, kanina ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan kanina eh. Well, kaya mo nang mukha kitang jowa kanina. <laughs> Masama mo, malabas ako sa issue dun ah. Eh. Pero... Sabi, mam, nung, sabi tuloy sa akin nung guard, di naman move it yun eh, nagbuka ba? Gago! Ay, nagbukin ko! <laughs> Kaya pala nakatingin din mom yung guard kanina. Okay. Kasi alam nila ako, hindi hindi man ako nagulat siya. Parang iba yung susunod sa iyo. Mm. Eh. <laughs> medyo sismoso ka rin eh. <laughs> Sige, Ay, thank you. Thank you, mom Thank you. Katawa <laughs> ako sa reaction ni madam. <laughs> Baka naman po party ka pa kanina. So yun lang guys Sana <laughs> nag enjoy kayo dun sa episode na to no? So yun lang guys Thank you so much sa mga nakasupport na yan Ingat lagi and ride safe See you on the next one Peace out, survive Woo! Let's go fade away Can't think with my head My let me change Try to deny but you make me to Like I'm bulletproof Always on my heart like a tattoo